Babala. 7 bagay na ginagawa ni Satanas upang guluhin ang iyong buhay. Anong gusto ni Satanas sa ating buhay? Palagi itong naghahanap ng pagkakataon na atakihin tayo bilang ang pinakamapanganib na kaaway sa mundong ito. Dapat tayong mag-ingat dahil gumagamit ito ng iba't ibang paraan upang atakihin tayo. Mahalaga na tandaan na hindi pa si Satanas pumunta sa impyerno. Sinasabi sa 1 Juan chapter 5 verse 19, ang buong sanlibutan ay nakihilig sa masama. Iniestorbo tayo ni Satanas sa iba't ibang paraan. Mayroong plano para sa ating buhay. Layuning tuksuhin, patayin at sirain. Pinapaalalahanan tayo ng Diyos na manatiling mapagbantay at maingat. Sa presensya ng Diyos, mahalaga na kumapit sa ating pananampalataya dahil maraming espiritual na kalaban. Hindi tayo inaatake ni Satanas sa pisikal na paraan. Sa halip, ang mga espiritual na atake ang nagdudulot ng pinakamalaking panganib. Maraming beses, maaring hindi natin napagtutuunan ng pansin na tayo ay target. Tulad ng pinapaalala sa 1 Pedro chapter 5 verse 8. Maging mapanagot kayo, magpakatatag, sapagkat ang inyong kaaway na dyablo na parang singaw na leon ay naglalakad-lakad, naghahanap kung sino ang maaring kainin. Layunin ni Satanas na ilunsad ang espiritual na atake laban sa atin at ginagawa ito sa pamamagitan ng 7 partikular na mga bagay. Una, gumagawa ito ng paraan para pagdudahan mo ang Diyos. Nakaranas ka na ba ng pag-aalinlangan sa mga salita at pangako ng Diyos? O kung minsan, nararamdaman mo pa rin ba ang kawalan ng katiyakan? Isa ito sa mga taktika nito. Kapag nagsisimula tayong mag-alinlangan sa Diyos, nawawalan tayo ng pag-asa kapag nangangailangan tayo ng lakas. Naging mahina at negatibo. Ito ay may malalim na negatibong epekto sa ating buhay. Iyon ang ginagawa ni Satanas. Sinusubukan nitong sirain ang ating pananampalataya sa Diyos. Pangalawa, layunin nitong panatilihin ka sa takot. Nais ni Satanas na mabuhay tayo sa takot, na nakawin ang ating kapayapaan. Halimbawa, kapag kinakaharap natin ang mga problema sa ating pang-araw-araw na buhay, naharap sa mga sakit o nangyayari ang mga pagsubok sa pag-ibig o sa pamilya, ito ang oras na pinakamadaling kontrolin tayo ni Satanas. Ito ang takot na kanyang itinatanim.
Pangatlo, layunin nitong pigilan ka sa pagpapalaganap ng mensahe ng Diyos. Ang mensahe ng Diyos ay naglalaman ng pangako ng kaligtasan ng Diyos para sa sangkatauhan. Hindi nais ni Satanas na makuha ng sangkatauhan ang pagliligtas ng Diyos. Nais niya na mas marami pang tao ang magdusa sa impyerno at patuloy itong naghahanap ng paraan upang guluhin ang ating buhay sa mundong ito. Pang-apat, nais nitong mabuhay ka sa nakaraang galit at kahihiyan. Sa ating buhay, hindi maiiwasan ang magkamali o makagawa ng masama. May ilan sa atin na mayroong hindi magandang karanasan sa buhay. Nagkasala tayo at may ilang nagkasala pa nga tulad ng pangangalunya, pagnanakaw o iba pang masasamang gawain na resulta ng masamang impluwensya ni Satanas. Ngunit, ginagamit ito ni Satanas laban sa iyo. Umaasang mananatili ka sa pagsisisi sa sarili. Inaakala mong hindi mo magagawang magbago at na hindi ka mapapatawad ng Diyos. Ito ang panggugulo na idinudulot ni Satanas sa puso ng mga tao. 5. Nais nitong sambahin mo ang mga bagay sa mundo at hangarin ang pagpapakasasa sa material. Inaasam ni Satanas na sambahin mo ang mga pag-aari sa mundong ito kaysa sa Diyos, tulad ng kayamanan, kasikatan at kapangyarihan. Nakakalungkot na marami ang totoong nahuhulog sa bitag na ito. Lumalayo sa Diyos sa paghahangad ng mga material na kasiyahan. Ito rin ay isang taktika na ginagamit ni Satanas upang tuksuhin tayo palayo sa ating pananampalataya kay Jesus. 6. Nais nitong maligaw ka. Nais niya na tayo'y maligaw sa buhay, maging abala sa iba't ibang anyo ng libangan at interes, nawawala ng interes sa Diyos. Marami sa atin ang walang interes sa mga salita ng Panginoon. Kahit naririnig nila ito, hindi ito tumatanim sa kanilang puso. Mas gusto nilang piliin ang kanilang gusto kaysa sa galing sa Diyos. Pampito, nais nitong maranasan mo ang kabiguan at kawalang pag-asa. Sa buhay, hindi natin maiiwasan ang pagharap sa mga kabiguan, maging ito man ay sa ating mga pangarap, relasyon, trabaho, pamilya o iba pang aspeto.
Kapag nahaharap tayo sa kabiguan, madalas tayong nahihirapang makakita ng pag-asa at nawawala ng lakas na magpatuloy. Ito ang nais ni Satanas sa ating buhay. Nais nitong mabuhay tayo sa kawalang pag-asa, mawala ng pananampalataya sa Diyos at huminto sa pananalangin at pagtitiwala sa Kanya. Tuwing nararamdaman natin na hindi natutupad ng Diyos ang ating mga inaasahan, hindi binibigay ang tagumpay o kasiyahan o kung hindi natin nakakamtan ang ating nais, madalas tayong mawala ng pag-asa sa Diyos. Bukod dito, kapag ang plano ng Diyos para sa ating buhay ay hindi tumutugma sa ating mga inaasahan, ang ating tiwala sa Kanya ay nagdudulot ng pag-aalinlangan at hindi tayo nasisiyahan sa Kanyang mga pagkilos. Lahat ng ito ay mga bagay na layunin ni Satanas na guluhin sa ating buhay. Subalit tandaan mo, anuman ang ating maranasan sa ating buhay, laging mabuti ang plano ng Diyos para sa ating buhay. Hangad ng Diyos na bigyan tayo ng walang hanggang buhay. Ang sangkatauhan ay ang pinakamahalaga sa lahat ng likha ng Diyos. Kaya naman, nais niya na mas marami pang tao ang makinig sa kanyang mga salita, lumayo sa pinsala na dulot ng Satanas at tanggapin ang pag-asa at kaligtasan na inaalok niya sa atin. Ibinigay niya sa atin ang Panginoong Hesus at sa Kanya mayroon tayong presensya ng Panginoon at Kanyang suporta. Nais niya na malaman natin na wala sa mundong ito ang hindi natin malalampasan. Tandaan, ang kapangyarihan ng Diyos ay nakakahigit sa lahat. At kahit anong mga problema, pagsubok o mga paghihirap ang ating maranasan, palaging nariyan ang Diyos bilang ating malakas na suporta. Sabi ng Diyos, dapat mong malaman na ito'y mga huling araw. Ang demonyong si Satanas, tulad ng isang mabangis na leon, ay naglalakbay, naghahanap ng mga tao na kanyang maaaring lamunin. Mga sumpa ng iba't ibang klase ng masamang espiritu ngayon ang kumikilos. Ako lamang ang tunay na Diyos. Ako lamang ang iyong kanlungan. Ngayon, wala kang magagawa kundi itago ang iyong sarili sa aking lihim na lugar, sa loob ko lamang. At ang mga kalamidad ay hindi tatamaan sa iyo. At wala ni isang kalamidad ang darating sa iyong tolda.
Ito ang paggabay at pangako ng Diyos sa atin. Hangga't tayo'y nagtitiwala sa Kanya, kahit pa ang mga sagot sa ating mga problema ay hindi malinaw, hindi kayang kunin ni Satanas ang kontrol at guluhin ang ating buhay. Hiling ko ang kapayapaan mo at naway pagpalain ka ng Diyos. Amen.